What's up mga kahasang? At ayun no, for today's video, naglilinis ako ng ating mga aquarium dito sa labas. Kasi nga gaya ng sabi ko nung nakaraan video natin na magtitinda ako ulit. So order na ako ngayon ng mga isda at pupunuin natin yan, no? Subukan natin punuin ng mga isda na paninda natin yung kagaya ng binibenta ko sa pet shop dati. At ayun, update ko lang kayo dito sa ating N MAX, no, kung saan eh, nung nasabi ko nga nung nakaraan din na hindi siya masyadong kumakain. Ngayon, kung makikita nyo, labas na yung ano niya, yung bituka niya at meron siyang bulging anus. So, sinusubukan natin siyang gamutin using Epsom salt at lalagyan din natin ng heater yan dahil medyo lumamig dito sa lugar na to, baka nagkaroon ng komplikasyon. Kaya lumabas yung kanyang bituka. Pero gumagaling naman yan guys. So, update ko na lang kayo kung mapapagaling natin yan. So, ngayon nga ay nag-ano ako, naglilinis ako ng mga aquarium dahil dyan natin ilalagay ang mga yan. Tapos yun, naisip ko rin na dito ko na lang pala ilalagay yung mga orderin natin. Yung mga in-order ko ngayon, dito ko na lang ilalagay para mas kitang-kita sa labas, no? Kasi pag sumilip ka dun sa gate namin, yan talaga yung nakaharap sa labas. Doon nagiging green siya, eh, dito ko balak ilagay na nga yung mga pambenta natin. So yung mga nilagay ko dyan na dati nating mga beta na na-breed, eh, kailangan ko na munang tanggalin, no? Dahil nilagay ko lang muna sila dyan talaga para uh, kainin nila yung mga lamok. So kailangan na natin silang alisin. At prepare ko na nga yung mga paglalagyan nila, no? Meron tayong mga bottle dito na cut, M P cut bottles na dyan naman sila nakalagay before. So ibabalik lang natin sila ulit dyan. At yan, syempre kailangan natin gamitin yung tubig na na-cycle para hindi naman sila magkaroon ng problema. At yun, dito natin ilagay yung pinakatatay nila. Yan yung pinakatatay ng mga nabreed ko dati. Yan, dyan natin ilagay sa betta tank. Tapos yung iba doon sa M P cut bottles. So yun mga kahasang, no, nailagay na natin lahat. At ayun na nga, ilang piraso lang naman to guys, no. Binibenta ko na rin to. Yan yung mga nabreed natin na, ben-, na beta na yan. Ibebenta ko na yan kung sakaling may gustong bumili. P M nyo lang ako o kaya yung mga mag-walking dito. Yan, makikita nyo yan. Kung trip nyo, ibebenta ko yan sa murang halaga lang. At yun, no, kailangan lang natin linisan din to ng konti dahil medyo malumot. Itong dalawa nga pa lang ito eh may mga ano, may mga laman pa. So isipan ko pa kung saan sila ililipat. Ito yung mga kahasang, no, isingit ko lang muna yung mga shoutout natin. Shoutout kay Sir Vince, kay Sir Aljon Lope Capistrano, kay Jerome Puerte, at kay Ton Trump Bawa. Shoutout po sa inyo lahat.
At so yun mga kahasang, no, ginabi na nga ang dating ng mga in-order natin na isda. So pakita ko na lang sa inyo to. Subukan ko ipakita sa inyo dahil kasi madilim na at baka bukas ko na talaga to mapakita ng malinaw. So yun nga, konti lang ang in-order natin, no? Dahil hindi naman lahat ng gusto ko eh nandoon sa in-orderan natin at hindi naman lahat ng binebenta niya eh gusto ko rin ibenta. So kumuha lang ako ng konti yung mga trip ko lang na ibenta. At unang-una na nga ang ano, ang ano nga ba itong isang to? Kala nga medyo mahirap eh. Yan, umorder ako ng golden gourami. Yan, meron tayong konti ditong golden gourami, mga sampung piraso ata yung in-order ko na yan. Dahil mabenta rin yan sa akin. Tapos itong Danios, yan. Talagang marami akong in-order na Danios, parang twenty pieces yan o fifty pieces. Yellow tsaka ano, purple. Yan, oh. Kasi maraming bumibili nito sa akin. So ang mura na lang ng Danios ngayon, no. So hindi kagaya ng mga dati. Ngayon parang ano na lang, kahit fifteen pesos o ten pesos siguro kaya ko na ibenta yan na may tubo na ako doon. Tapos yun, meron nga pala siyang ano, fry na Oscar, ah, Tiger Oscar. Fry ba to? Basta mga two inches na yata yan. So yan, may binibenta rin tayong Tiger Oscar na maliliit. sampung piraso din yung kinuha ko. Tapos molly, madami rin tayong kinuha. Yan, mabenta rin kasi sa atin yung molly kahit limang piso ko binibenta yan, eh, goods pa rin. Tapos, kailangan ko ng janitor fish kaya kumuha ko ng marami. Pangbenta tsaka pang ano na rin, panlinis dito sa aquarium natin. At syempre, glow tetra. Ayan, napakarami. fifty pieces ata itong na-order ko. So, yan yung mga in-order ko. Tapos dadagdagan ko pa. Gabi na kasi. So, bukas baka kumuha ko sa ibang supplier. At pakita ko sa inyo pag nasa aquarium na sila bukas. So, yun mga kahasang, no, umaga na. At ito na nga yung mga uh, pambenta natin, no. So, naisipan ko nga magbenta para meron naman tayong extra income. At marami naman din talaga akong aquarium dito na pwede kong paglagyan. So, umorder ako ng Tiger Oscar. Ayan, ang ganda oh. Parang imported yung ano, yung pattern. Gulat nga ako eh, kasi ang ganda nung ano, ang ganda ng mga dumating. So, mura lang tong Tiger Oscar, no. Binebenta ko lang to ng seventy pesos. Mga ano lang yan, mga two to three inches ata. So yun, napakaganda nito. Buti nga may lalagyan ako dahil ano, medyo marami to eh kasi lumalaki nga siya. Yan, nilagay ko muna siya dyan sa ten gallons, tapos lilipat ko sila sa twenty gallons kung tatagal sila dito. Tapos sa, uh, ayan, janitor fish, napaka-importante nito sa akin kasi yun yung tagalinis ko ng mga lumot dun sa tank ko. Dahil ang hirap talaga, lalo na yung mga naaarawan eh, talagang naglulumot. Kahit araw-araw ko linisin eh, talagang may lumot. So pag may janitor fish, magiging clear na yung mga glass nun. Tapos yun nga yung iba, nilagay natin dito sa harapan para kitang-kita nga sila, no, pag dito sa harapan, pag tinanaw tayo dito. From doon sa labas, ayan, nakikita nila itong aquarium na to. So dito ko nilagay syempre yung ating glowfish tetra.
Yan, lahat ng kulay meron yan. So ang mura na rin itong glowfish tetra, no. Yan, nilagyan ko na rin ng ano, ng dalawang janitor fish. Yung glowfish tetra dati, binibenta ko yan ng three for one hundred. Ngayon, kahit twenty-five, kaya ko na ibenta yan dahil mura na ngayon. Ito, hindi ko pa nalinisan. Yung ano natin, yung gurami natin, no. Yan, golden gurami. Hindi ko alam kung saan nanggagaling to, kung sino nagbe-breed nito. Lagi meron ganito sa mga supplier ko. So, ang dami niyan. Golden gurami, mura lang din yan. Tsaka itong ano, mga danios natin. Meron ako yellow, green. Meron din akong purple. So, yan, no, meron tayong isang casualty dito. So, sa lahat ng dumating kagabi, yan pala nga nakikita ko namatay. May isang danios tayo namatay. Ito naman yung mga purple natin. Available din. Itong purple danios, parang ano siya eh, crossbreed siya ng blue tsaka ng pink. Kaya para siya naging purple. So, yun. Ba't may yellow doon? Masama ng yellow. Tapos yun, uh, mollies. Napakabenta nitong mollies, lalong-lalo sa mga bata. Binibenta ko to ng five pesos lang. So, wala naman tayong upa dito sa pwesto natin. Kaya okay lang ibigay natin yan ng five pesos. May tubo pa rin naman ako doon. So, yun, may isang casualty din. Ayan. Buti na lang, no? Konti lang yung ano, yung namatay. Ibig sabihin, goods yung mga nakuha natin doon sa pinanggalingan niya. Goods yung mga ano niyan, kalagayan nila doon. So, nakakarating sila sa atin at hindi sila namamatay agad. So, ayan yung mga available sa atin guys, no? Sa susunod na video, punta naman tayo doon sa ano, sa Biñan. Kasi matagal-tagal na ako hindi nakapunta doon. Fish out!